Puro dahon. <laughs> Nakakatamad din kasi pumunta dito sa ano nga maghanap ka ng ano. Eh, dito lang may mall naman kami dito malapit sa bahay. Kaso lang, yung paninda nila, hindi, wala silang tinda na ano, yung tindang pang Pinoy. Wala. Mayroon talagang isang ano nga, bibili ka do, may isa silang market dito na pang Pinoy talaga. Hugas na tayo, guys. And guys, mag-ano tayo nga, mag ano tayo, guys, mag sabaw tayo, guys. Lagay muna natin yan, guys, ha. Sabaw tayo ng piritong tulingan. Ayan ang halo ko, guys. Dahon ng kamote with malunggay. Ayan ang aming ulam for today. Tapos lagyan ng Magic Sarap. Solved na ang pananghalian. Para-paraan lang tayo, guys, makakaano tayo. Makasurvive din tayo. And pakuluin muna natin yan, guys. Lagay natin, ilagay yung ano, guys, ha. Ayan, kumulo na siya, guys. Lagay na natin yung isda, guys. Ang bango-bango na siya. Takpan muna natin. 5 minutes, lagyan na natin ng sangkap. Ayan. Lagyan na natin ng Magic Sarap. Lagyan na natin ng asin. Tikman natin. Okay na. Yan na, guys. Lagay na natin ang ating dahon ng kamote. Dahon ng kamote, lagay na natin siya. Yan lang ang aming ulam for today, guys.
Yan. Para patayin ito, lagyan na natin unang malunggay. Yan. Tikman. Sarap. Okay, guys. Bye-bye, guys. Thank you for watching. Close na natin kasi mabilis lang naman yan siya na ano. Mabilis lang naman yan siya maano.